Yan mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Uh, ngayon mga kamatik, ito gumagawa ko ng malaking dibuntot. Medyo maraming proseso bago mabuo mga kamatik. Kasi nilalagyan ko pa siya ng iba pang kulay sa baba para maganda siyang tignan sa ere mga kamatik. Yan. Ngayon mga kamatik, uh, papakita ko sa inyo kung paano magbuntot. Ayan. Ito yung malalaking fighter. Marami lang na detalye bago siya mabuo mga kamatik. Ngayon papakita ko sa inyo mga kamatik kung paano maglagay ng buntot. Ngayon mga kamatik, maglalagay ako ng buntot bago mabuo yung dibuntot natin sa sarenggola mga kamatik. Maraming detalye pero okay lang yan. Una mga kamatik, lalagay naman kayo ng rugby sa baba. Dito sa baba. Unahin mo muna yung rugby mga kamatik para mapabilis maglagay ng buntot. Ngayon, pagka nalagay na mga kamatik, maglalagay naman tayo ng buntot niya. Mas maganda mga kamatik kasi binabagay natin yung sa laki niya. Pagka maikli lang yung buntot niya, tapos malaki yung katawan, mapangit tignan. Kaya ginagawa ko mga kamatik, nilalagyan ko siya ng buntot para maganda siyang tignan mga kamatik. Para pang ano, yung kanyang dugtungan. Ayan. Dalawa-dalawa, bawat isang sarenggola, dalawa-dalawa nilalagay ko buntot para maganda siyang tignan mga kamatik. Medyo marami proseso bago matapos, pero okay lang yan. Pagka makita mo naman sa ere, gandang tignan mga kamatik. Maganda tignan siya mga kamatik pagka nasa ere na. Medyo tinanghali lang ng gising, kaya konti lang nagawa mga kamatik. Nagkayas pa. Doon lang tayo natatagalan sa pagkakayas. Kasi pagkakayas mga kamatik, ang hirap. Kaya tiyagaan lang pagka ito ang negosyo mo, tiyagaan lang.
Ito yung unang buntot mga kamatik. Ito na yung pangalawa, rugby uli. Kailangan mga kamatik, pagka gagawa kayo niyan, kailangan ibabagay nyo rin mga kamatik. Malapad yung saringgola yan, so maikli yung buntot, pangit tignan. Kailangan ibabagay nyo rin mga kamatik para maganda siyang tignan sa ere. Kailangan dito mga kamatik, gagamit kayo rugby, lagi nakamask para hindi nyo masingot yung chemical mga kamatik.
Yung mga matik, ganito lang. Natapos natin. Yan mga kamatik, natapos natin yung kanyang paglagay ng dibuntot mga kamatik. Ngayon papakita ko na lang sa inyo pagka natapos ko na lahat mga kamatik. Yung mga kamatik, ito na siya. Yan mga kamatik, mahaba yung kanyang buntot. Yan ang big natin na dibuntot mga kamatik. Eh, binabagay lang natin doon sa lapad ng kanyang ulo mga kamatik at yung haba ng buntot. Pagka maikli ang buntot nito ay maikli nga mga kamatik. Tapos malaki yung pinakaulo niya, ang pangit tignan sa ere. Ito, pagkalipad to sa ere, maganda itong tignan mga kamatik dahil sa haba ng kanyang buntot. Yan mga kamatik. Kailangan mga kamatik, ibabagay nyo rin sa saringgola. Pagka gagawa kayo ng saringgola, ibabagay nyo rin mga kamatik para hindi siya pangit tignan. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo kung paano kumabit, magkabit ng dibuntot na fighter mga kamatik. Mahaba lang siya. Yun, hanggang dito na lang mga kamatik, pinakita ko lang. Salamat.